So what's up sa inyo mga boss amo? So ngayon may good news lang ako sa inyo. And which is, di ko na papatagalin to. Gusto ko na agad ipakita sa inyo at gusto ko lang naman i-share sa inyo. At gusto ko siyang i-welcome sa Tumbali Motors, which is yung mga motor lang namin, di ba? Dalawa, isang XSR at isang NMAX. Hindi Yamaha yung bago nating motor. Yun lang naman. So ito na siya. Ang Ducati Scrambler Icon 2020. So ito ang pinakabago nating motor. And ang kulay is yellow kasi black sana, pero wala silang stock kaya ito na. And yun, ngayon ko lang nasabi sa inyo to pero matagal nang sa amin to. And nagpractice-practice na rin ako, medyo okay naman siya, medyo nakakatakot lang sa una. And i-share ko lang sa inyo yung specs niya, lahat-lahat. Parang review na rin to. Siyempre, mauna tayo sa displacement niya or CC. Ang CC nito ay 803 cc, which is pwede siya sa expressway pag papunta ka Manila, gano'n. And yun, then ang makina niya ay air-cooled na siya, L-twin and 2 valves. 2 valves siya. Ang kanyang bore naman nitong Ducati natin ay 88 and ang kanyang stroke ay 66.
And which is okay naman siya. And yun. 73 naman ang kanyang horsepower kapag nasa na siya ng 8,250 RPM. Ang kanyang clutch naman ay umaabot siya ng 6, which is 6 ta. And yun, okay siya, sobrang kwan nito. Yung old model niya hanggang kwarta lang, pero ngayong bago, itong 2020 umaabot na ng 6. And syempre, hindi siya parang sa NMAX na mga pulley ang gamit, which is ang kwan nito ay chain. Kung makikita nyo, chain siya. At ang kanyang seat height naman ay 31.4 inches, which is mas mababa siya kaysa sa XSR natin. Itong kwan na to, sobrang tiptoe ko, pero ito, pag sinasakyan ko to, medyo okay siya. Komportable rin ako. Lahat naman ng motor, komportable ako. And syempre, dito na tayo sa mga parts niya. Simulan natin dito sa front suspension, which is 41 mm siya and inverted na rin ang kanyang fork. Mapansin nyo, baligtad. And hindi siya adjustable. And punta tayo sa likod. Ang rear suspension niya naman ay adjustable and single lang siya. Ikumpara mo sa ating NMAX na dual siya, mono lang. And ang brand niya is KYB. And yun, kung mapansin nyo, mas mataas to kaysa doon sa likod. Kasi ito, size 18 siya. And yun, size 17. And ang tire size ng front natin is 110 to 80. While sa likod naman ay 180 to 55. Sobrang lapad niyan. And yun, ang kanyang tangke naman ay kakasya ang gasolina na 3.6 galon. <laughs> Which is sobrang dami niyan. And dito, last na to. So, ito yung pinaka nagustuhan ko rin. Lahat naman nagustuhan ko. And ito, ang kanyang mga caliper ay Brembo. Brembo yan. Legit na legit. Kung hawakan mo, sobrang legit. Talagang quality ng Ducati. Tignan nyo rin dito sa front. Yohon! Mapansin nyo, Brembo. Grabe. Sobrang ganda ng Ducati na to, men. May nakalimutan pa pala ako. Dito, dito, dito. May nakalimutan pa pala ako. Itong kanyang mga switch. Ito, open natin. Open mo, hazard. And may LED light siya. On mo. Off, on, off. And Boom. High beam. Yung pangbulag. And syempre, di makakalimutan ng mga left and right. And yun. Yun. Yun lang naman yung ating review. <clears throat> Maraming salamat sa Ducati Philippines sa ating motor na to bago. Syempre, magpapasalamat rin ako sa ating NMAX. Siya yung palagi natin kasama, si XSR. Hindi every vlog, ito na yung gagamitin natin. Meron lang tayong ating NMAX kasi yun yung pinaka the best, pinaka love kong motor. And yun, siguro sana na-enjoy nyo tong review natin. Simple lang naman yung review natin eh. And sa mga nagbabalak bumili na itong Ducati Scrambler Icon 2020, hindi kayo magsisisi, hindi naman to sponsor. Talagang sinasabi ko lang sa inyo, sa mga nagbabalak, men, grabe. Worth it to. 800cc sa murang presyo pa. Grabe. Yun lang naman. Don't forget, like, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, Mata Motovlog. And peace! Ducati Scrambler, here we go. Peace! See you on my next video. Bye-bye.